Gaya tayo ng sibuyas at bawang. At ito pala yung minarinade ko na pakpak ng manok. Piniprito ko po siya until maging golden brown. Pag golden brown na po siya, ayan. Saka natin gagamitin mamaya. Set aside natin. Ito po yung pinagbabara ng manok kanina. May kuha na po siya ng magic, uh, suka at konting asin. Lalagyan ko po dyan ng tomato sauce. Yan po yung gagawin kong sauce. And then next po, lalagyan ko po siya ng uh, oyster sauce po. Dalawa po nga ang ilalagay ko dyan kasi uh, isang kilo po ng pakpak ng manok ang binili ko kanina. Ayan. And then susunod po, lagyan mo rin po natin ng uh, turmeric powder. Ito po ay yung luyang dilaw. Tansyahin po natin kung kagaano. Ako kasi medyo gusto ko yung makulay. Kaya medyo maraming lagay ko. And then lagyan po natin siya ng magic. Konting magic din po kasi yung pinagbabarang kanina, nalagyan ko na po yun ng konti din. So may lasa na siyang magic na konti. And then saka po, lagyan din siya natin ng paminta para kompleto na yung ating sauce. Tapos ang gagawin po natin dyan ay lagyan natin yung huli na uh, toyo. Kalkulahin po natin yung toyo kasi baka mapaalat naman. Mamaya na po tayo magdagdag para sa ating panlasa kung kulang ito sa alat. And then mix po natin siya ng maayos para po lahat yung mga powder is uh, magsama-sama po siya, hindi siya magbuo-buo mamaya pag nilagay natin doon sa chicken na pinirito. Ayan po. Next po, uh, ilagay muna po natin sa kawali yung uh, bawang at sibuyas. Ito nga po pala yung pinagprituhan kanina ng manok. Binawasan ko lang po siya ng mantika at dito ko na rin siya pinirito. Ayan po. Gigisahin po natin dito yung dalawang sangkap na yan, sibuyas at bawang. Medyo palalambutin po, po natin siya until maging golden brown. Pag golden brown na po siya, ilalagay po rin natin diyan yung ating uh, chicken wings. Ayan po. Pag nailagay na po natin yung chicken wings, haluin natin ng konti. Saka lagay na natin yung sauce na tinimpla natin kanina. Ayan. Lalagyan din po natin siya ng laurel. At syempre po, ang pinaka-importante ang Sprite. Ayan po. And then, tatakpan po natin siya para palambutin. Hintayin po natin hanggang siya maging well done. Ayan, okay na. Pwede nang kumain ng pananghalian. Thanks for watching!